Today's and video. Magluluto kami ng saging.
Saging.
Let's go! Nandito na kami. Magluluto na. Nag-start na siya pero hindi niya ako inintay. Sorry, madilim sa amin. Um, nagluto kami sa... Hindi na sa kuryente. Nagluto kami sa apoy.
Ano mo?
<laughs> Dahil nauna na siya, meron na siya naluto, sunog.
Sa gasol. Gasol. Wag.
Magaling,
Sunog.
magaling na magaling siya.
Sunog line.
Sunog lang daw, sabi ng kapatid ko.
Sunog line lahat.
Ay, ang kapatid ko naman, kumakain ng nilagang saging. Oh, guys, oh, nilagang saging.
Kain kayo.
Dahil dito sa amin kasi, mahangin. Dahil ngayon, nagluluto pa siya. Go. Kir, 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 kir.
<laughs> No, no.
Malapit na din kami matapos. Konti na lang kasi para sa amin tong saging na to. Nakaluto na sila mother and papa ng saging na nilaga. Um, yun lang. Hintayin ko na lang to. Matapos na to. Tapos kain na tayo.
Naubos na yung saging ko, hindi pa tapos.
Sinasabi ng kapatid. And guys, so, wala na eh. Wala na yun.
Hindi ba kuya pag ganun?
Ito na lang. Oo.
Pa, ganito.
Hello, ga. Ito na guys. Natapos na yung niluto ng kapatid ng saging to. Kakainin na namin. Lasang saging siya eh.
Init. Malamig. Malamig. Malamig po. Parang nilagay sa sa kawali. Ay. Ang tapos ng ilaw. Mm. Oh. Ang galing. Ikaw na kuha. Ano? Ah, di ko alam sinabi mo. Saan? Pansin. Lang.
So, yun lang guys. Thank you for watching and pa-follow naman and pa-subscribe. Bye!